Tara, pasukin muli natin ang aming gulayan sa paaralan. Nagpunla po uli sila. Ngayon naman ay pechay ang kanilang itinatanim. Ang tawag dito ay alugbati. Alugbati. Ito, may bunga na ang okra. Pati ang kamatis. May bunga na. Tingnan nyo kung gaano kalulusog ang aming tanim na talong. Okra. Ayan. Napitas na po kahapon ang bunga nila. At ang papaya ay namumulaklak na. Namumulaklak na ang aming papaya. May bunga na si talong. Eto sila. Ito rin ang aming mustasa. Sa mga magsisigang, bili na, bili na. Sa aming munting gulayan sa paaralan ay mayroon ng munting pinagkakakitaan, mga mag-aaral, tinuturuan paano. Ayun o, marami ng bunga yung upo. Ayan o. Liliit pa, pero pag natuloy-tuloy yan, ang dami o, ang laki. Yun. Di ampalaya. Ayan.